Mga par, good morning. Kamusta buhay-buhay? Time check, 9 PM. Lunes ng gabi. Nandito tayo ngayon sa may Upper McKinley, sa may Science Hub. Nakakuha tayo ng booking mula dun sa bahay papunta rito. 388 yung fare niya. Babakbak tayo ngayon. Naulan-ulan, bagyo ngayon eh. Signal number 1 ngayon dito sa Maynila eh. Ayan, ingat tayo. At time check, 11:53. Mag-alas 12 na ng gabi. Hindi tayo ngayon sa may PITX. Yun, simula kanina yung first booking natin. Nakakuha tayo dun sa may Taguig papunta ng QC. 200 yung fare niya. 165 yung net. Yung net na sa atin. Tapos mula dun sa QC pa Santa Ana, 150 yung sa atin. Tapos from Santa Ana to dito sa PITX, 120. Labas na dun yung mga komisyon ni Angkas. So 11:55 na ng gabi, nakaka 735 na tayo. Yun, waiting tayo dito, no, sa PITX. Although malabo dito mismo sa PITX, meron dito nagbubook dun sa may ano, bandang Marina, ang tawag dito, Marina Bay ata to. Dito tayo makapag-video bawat ano, drop kasi walang tigil yung ambon. Buns na may peanut butter. Baon natin to. Hindi na tayo nabili sa labas para makatipid-tipid man lang. So saan magkape? Kakape muna ako. Maya lang ulit. Tayo na booking na ang fare is 270. Net na yon sa atin na yon. 350 yung fare niya eh. Let's go, let's go. Sunduin natin pa-QC to. Ano na mga par? Time check, 12:53. Yung kaninang ano, 'di ba, sabi ko sa inyo, may booking tayo pa ano, pa QC. Ano, nag-cancel. Nung nandun na tayo sa ano, sa pick up point, ano yon, trip booking yon pag ganun. Kasi nagre-reply pa eh. Sabay, sabi ko, andito na po ako, sabay ano, nagka-cancel. Dito tayo ngayon sa may Las Piñas, nakakuha tayo dun sa may PITX. Nakakuha tayo ng booking. Papunta dito. So, 150 yung fare niya. Pwede na din. Pamalit. Hindi na rin masyado nakakasama ng loob. Diba? Bibili muna tayo ng ano, favorite drinks natin. Cobra.
Time check, time check, 2:14 AM. So mula dun sa Las Piñas, may nakuha tayong pa Molino. 100 pesos yon. Tapos from Molino, may nakuha tayong pa Alabang, 140 pesos yon. Tapos nagpagas tayo dito ngayon sa ano, sa Alabang. 230 pesos yung full tank natin. As of 2:14 AM, meron tayong 895 pesos. Tapos full tank tayo. And so sana pasokan ulit tayo ng long ride, no? Kailangan maka 2,000 tayo itong biyahe na to bago tayo umuwi. So yun, yung diskarte ko dito para ako, kumita ako. Ano, binabase ko sa kita ko yung pag-uwi ko. Hindi yung sa kung ilang oras na ako bumabiyahe. Ayun. So, pero syempre kapag hindi na talaga kaya, pag antok na, minsan ganun eh. May time na antok na antok na ako eh. So yun, kailangan ko na umuwi pag ganun. Pero kapag ang kaya pa, tapos hindi ko pa nai-hit yung quota, yun, bakbak lang ng bakbak. Ta mga par, buhay pa ba kayo? Andito ako <laughs> sa may barangay, ano, South Cembo ba to? Sa Makati. Galing to ng Alabang, kumita tayo sa kanya ng 240. Time check, 3:39. So far, meron na tayong 1140 pa, 860 pa. Time check, alas 4 na ng umaga. May nakuha tayo dun sa ano, Makati, papunta dito sa Terminal 3. Naiyan, dito tayo sa may Terminal 3. Sa may Basics. Dito yung drop off talaga ng ano, ng mga motor. Tsaka ng mga delivery. So nakaka 1,240 na tayo. Konti na lang, 760 na lang. Sana may long ride ulit. Morning na par. Dito tayo ngayon sa may Heritage. Dito sa Pasay. Ay, gilid ng Heritage, down in Casino. Time check. Ano oras na? Alas 7 na ng umaga. Sakto. Kanina mula Terminal 3, nakakuha tayong booking pa Taguig, 150. Mula Taguig, pa-Pasig, 120 yung binayad. Tapos Pasig, pabalik ng BGC, 100 yung binayad niya. Mula BGC hanggang ano, dito sa Pasay, 100 ulit yung binigay. So far, tayo ay nakaka 1,710. Malinis. Kailangan natin ng 2K para makauwi na tayo. Tatlong booking pa to, tatlo pa. Siguro mga 2 oras pa to. Ay, time check, 7:15. Dito tayo sa may NU. Mga par. Saan ba to?
Sampaloc, Manila. Mula Pasay hanggang dito, naka 125 tayo. Yung mga fare na yun, ano na yun, net na yun, bawas na yung commission ni Angkas dun. So far, tayo ay nakaka 18335 na. Nakakapanghina yung traffic. Dito tayo ngayon sa Mayseda. Dito to sa ano? Sa malapit sa MOA. Mula dun sa NU, nakakuha tayo ng papunta ng ano. Dito nga sa Parañaque. So 100 yung fare niya dun. Tapos dito na lang tayo kumukuha ng booking ngayon. Nakakuha tayo dito. Dito lang sa loob lang ng Pasay ng isang 55. So time check, alas 9 ng umaga. Nakaka 1,990 na tayo. Kung magagas tayo ngayon, merong 2 bars na nabawas sa full tank natin. Siguro mga nasa kulang-kulang 150 to. So minus natin 150. Minus 150. 1840. Kuha tayo ng dalawa pang booking. Pero dito lang sa loob tayo lalabas. Siguro lapit tayo dito sa ano, sa may bandang MOA. Tara, tara. Ganon-ganon lang tayo. Huwag natin pahirapan yung sarili natin. Time check, 10:30 na. Dito na tayo sa Parañaque. Tumambay tayo dun sa may ano kanina, sa may Bayside. Biglang umulan. Di, medyo natagalan tayo dun, siguro mga 20 minutes. Nasukan tayo ng booking pa dito Parañaque. Kinita natin 165. Dito tayo sa may Green Residences, Parañaque. Direkto na tayo, we. May pumasok man o wala. Nakaka 2,005 na tayo. <laughs> Uwi na, uwi na.
Shark. Ay, muna.
Which?
Okay.
Which?